Isang masayang araw po. Yan po ang sinyales na malapit ng umanak din ang isang inahin pa. Pero po dun sa kanyang bulba na mapapansin niyo po, laglag na laglag na. Yan po, nangunguha rin po siya ng damo at ilinalatag niya. Bakit naman diyan ka sa mainit nagpupugad? Ha, Miswa? So yan po, pag nagpupugad pong ganyan, talagang malapit na po yan. So ang gagawin na lang po namin yan, lalagyan namin ng silong dito sa lugar na ito at babakuran po natin yung kanyang ginagawang pugad para po makaanak siya ng hindi ginugulo ng kanyang mga kasamahan. So yan po, paggala, ganyan pong mapagmamasdahan ninyo ang behavior ng baboy. Alam niyo po na malapit na po siya. Kasi gawa nga po ng gala ang mga ito, hindi natin na i-record ng maayos kung kailan yung sampa. Dahil hindi naman po laging nakikita namin pag nasampa ang bulugan sa ating mga inahin. Yung pong isang yon, hindi na rin magtatagal yon. Kita nyo, bagsak na rin yung kanyang tiyan. At yung ipinakita ko po kahapon, umanak na po. Walo ang naging biik. Ito po siya sa may sulok. Mas malilim po ang kanyang pinwestuhan. At uh, yan po, puro batik ang lumabas. Tulad po ng lagi kong nababanggit noon, na malamang kung umanak siya ay lamang ang mga batik. Gawa po ng ang inahin natin ito ay batik at yung kumasta rin po ay yung batik nating bulugan. Lipat lang po ako ng pwesto. Um, ang bloodline po ng ating mga Biik na ito ay fifty percent hybrid, fifty percent native. Kaya lang po, apat na klase. So four-way cross po bala ang mga ito kung sakasakali. Ah, ito pong nanay ay isang, sorry po, naka-sumpa pala. Ito pong nanay ay isang Pampanga native cross Duroc. Sarili po nating produce ito. Yung barako po ay galing sa farm ni Muchacho ni Jingjing sa Candelaria. Yun naman po ay isang Q B cross Berkshire. So ang dugo po ng mga inahin na ito, ay mga biik na ito, ay twenty-five percent Pampanga native, twenty-five percent Quezon Black, twenty-five percent Duroc, at twenty-five percent Berkshire. So yan po ang bloodline nitong mga bago natin ito. Kaya wala rin po akong kakapunin kagad sa mga anak ng ating bagong inahin. Pipili po tayo ng pwedeng replacement boar. So yan po ang ating mga bagong biik. New generation, new bloodline. Dito sa four A Animal Farm. Ang ito pong isa, malapit na rin umanak ito. Kaya ito pong June hanggang early July, malamang po ay mag-anakan na lahat itong ating mga alaga dito sa Dumalaga Pen. Labing-anim po ang mga ito. So magsusunod-sunod po, puro malalaki na ang tiyan. Meron lang po ako nakitang isa dito na parang hindi buntis. So do-double check ko lang po yon. Ayun nga pala pong umanak natin, walo yung kanyang live birth. Meron po siyang isang mummified na nakahalo lang sa placenta. So kung aanak po ng between eight and ten ang ating mga dumalaga, very good na po yon.
Yan po, may dumating tayong stock uli ng sapal. Kaya isinisilid sa drum. Tapos po tatakpan ng maigi ng plastic para po magtagal. Sa ganyang sistema po, kung maganda yung klase ng soyang makukuha ninyo, lalampas ng twenty-one days. Pero kadalasan po sa amin, mga hindi na inaabot ng fourteen days ay nagagamit na. Gawa po ng halos anim na drum sa isang araw ang aming nagagamit na sapal. Yung na pong lugar ng sapal ay nagkakalangaw. Kaya part po ng programa ang fly control. Yan po, naglalagay ng bait, pupuntahan ng langaw, diyan na po sila sa planggana mamamatay. Dito naman po sa may likod, mga alaga natin, ito yung magkapatid, labinlima po ang kanilang biik, sampu ang inianak ni First Mama Pig, lima lang po yun dun sa kanyang kapatid. Sa mga anak po nila, may ilinabas na tigisang batik. Yung kasama naman po ni Kay, ay inalpasan nga namin noon dahil may kinagat siya sa mga anak ni Kay. Pero ngayong malalaki na po yung kanyang mga biik, ay ibabalik na ni Mar dito sa kulungan para po hindi na masyadong naglalalayo. Dahil maliliksi na po yung mga biik at si Mama Pig ay gala ng gala, baka po makalabas. Yan po, dito pinakakain si Mama Pig na nakagala. At dito naman sa likod, si Kay at ang kanyang mga biik. Yan, over three weeks lang po yan, pero malalaki na. Siyam po ang natira sa kanyang mga biik dahil nga nakagat yung isa. So wala po akong kakapunan. Dadalwa po ang lalaki sa siyam na yan. Ah, hindi ko po kakapunin. Titignan muna natin kung pwedeng maging replacement board din po. Dahil ang mga ito po ay ganun din ang Hindi, ang mga ito po ay fifty percent Q B, twenty-five percent Duroc, twenty-five percent Berkshire. Dahil ang boar po nila ay si Mario na mistisong Duroc at si Kay naman po ay isang Q B Cross Berkshire. Galing naman po ito sa Quezon Black Pigs. So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, hmm, like, and subscribe. Gusto mo may close up ka pa?